Grabe, after three years na pinturahan na ulit ng bago yung harang dito sa may Recto Divisoria. Ang galing! Grabe, napakalaking kaibahan talaga noon at saka ngayon. Grabe, walang ka-traffic-traffic guys oh. Dati grabe sobrang traffic dito. Tapos ang dumi pa. Ngayon napakalinis, maaliwalas. Grabe, ang galing. Guys, sa loob ng ilang taon, ngayon bagong pintura na naman yung mga harang dito sa may Recto Divisoria. Grabe. Ang galing mo talaga, Yorme. Tingnan nyo guys oh, bagong pintura yan. Guys, grabe talaga. Ang galing talaga ni Yorme. Tingnan nyo, pina-espalto na naman niya dito sa may Soler Street. Ang lupet. So ayan guys, andito pala ako ngayon sa kahabaan ng Soler Street sa may Divisoria, katabi ng one six eight. Ayan guys, bago siyang espalto. Grabe, ang lupit mo talaga, Yorme. Guys, nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? Ayan oh. Alam nyo yan ang lugar na ito guys. Kung taga Maynila kayo. Walang ka-traffic-traffic ngayon dito guys. Sobrang linis guys. Walang mga vendors. Guys, tingnan nyo tong Soler Street guys sa may Divisoria. Ayan oh. Hindi pa nakontento si Yorme sa kalinisan. Kaya ang ginawa niya, pina-espalto pa talaga niya. Grabe ka Yorme, ikaw na talaga ang lupit mo. Grabe, dito ko talaga masasabi na may gobyerno na talaga ang Maynila. Ting Grabe, ibang klase ka talaga Yorme Isko. Grabe, tignan nyo. Sobrang linis ngayon dito sa may Recto guys, Divisoria. Ayan guys oh. Nakita nyo naman yan. Kahit isang basura, wala kang makikita. Kita nyo naman yan kung gaano kalinis ngayon. Walang kabindors-bindors dito guys. Ayan oh. Sitwasyon sa Divisoria ngayong linggo. Grabing tao, tingnan nyo. Ayan oh, lalo na yan pag Pasko. Hala, oh my God guys, grabe, nakita nyo ba yung nakita ko guys? Grabing tao ngayong linggo oh. Ayan oh, halos hindi mahulugan ng karayom. Grabing tao yan. Lalo na yan kapag uh, Pasko. Grabing siksikan ng tao ngayon dyan sa ano, Divisoria. Ito pala yung dito sa may Recto papuntang Soler Street guys, yung mga sasakyan na yan. Tingnan nyo naman kung gaano kaaliwalas at kalinis ngayon. Napakaluwag, walang traffic guys, hindi katulad noon, grabe sobrang traffic dito. Ayan oh.
Okay dyan, may puto dito, puto, malagkit, Chico, ito ayos yan, binibinta to. Pili na kayo, may malagkit dito, malagkit.